Kausapin nga natin si Secretary Vince Dizon na nag-Siargao. Uh, Secretary, Secretary Vince, magandang morning!
Uy, mhm. Magandang morning!
Si Katunying po at saka si Ka Jerry.
Magandang umaga po, Katunying, Ka Jerry, uh, Eid Mubarak po sa ating mga kapatid na Muslim.
Opo, uh, gusto lang po naming uh, maikwento nyo sa amin yung nakita nyo dun sa airport ng Siargao. Uh, may, pina, may pinatibag po kayo eh.
Opo, opo. Uh, alam niyo nung two Sundays ago po, ay nasa Siargao po, po kami. Bumisita po kami sa Mindanao, sa Zamboanga, sa Camiguin at sa Siargao. At nakakalungkot nga, uh, Katunying, Ka Jerry, kasi nung nakita ko yung Siargao Airport, eh naawa talaga ako sa mga kababayan natin na bumibisita doon para magbakasyon, para mag-enjoy.
Mm-mm.
At, at ang dami-dami ding turista, kagaya ng nasabi nyo kanina ni Ka Jerry.
Mm-mm.
Uh, halos, I think, number one na ang Siargao na tourist destination natin sa Pilipinas kasi
Oo.
Hmm.
napakaganda nga naman.
Opo.
Problema lang, ang, ang liit po talaga ng airport at nagsisiksikan parang sardinas yung mga kababayan natin.
Oo, ibang
Mm-mm.
Kaya talaga pong na-disappoint ako sa sitwasyon doon. At lalo po akong nagalit nung meron po akong nakitang uh, nakita doon sa bandang, bandang dulo terminal, may nakalagay V I P lounge.
Oo. Oo.
Uh, hindi naman kalakihan ito, no?
Uy, may V I P lounge.
Pero pagpasok ko, eh, wala namang gumagamit at ano lang, uh, nakatenga lang doon habang yung mga
Uh-huh.
Mm.
kababayan natin at yung mga turista nagsisiksikan.
Sisiksikan, naku, mm.
Mm.
So pina, pinagiba po natin ito agad at itong nakaraang uh, weekend, nagiba na po ito.
Oo.
At starting po ata yesterday, eh, nagagamit na po ito na, na
Aba. Uh.
Oo.
nakakuha po ako ng mga twenty-five, twenty-eight na dagdag na upuan ang nailagay natin doon para naman madagdagan yung inuupuan ng mga kababayan natin, lalo na yung mga lolo at lola na hirap na hirap umupo, eh, kahit papaano nadagdagan po.
Ma-
Pero hindi ko talaga kailangan yung mga ganong pasilidad, lalo na pag may airport tayo na ganong kaliit, uh, Katunying, Ka Jerry.
Oo. Opo, eh, saka kwan yun, tabla-tabla dun eh, dahil sa yung mga international tourist nga eh, ah, nakarating dun sa sulok ng Pilipinas na yun.
Oo.
So, baliwala na sa kanila sana yung hindi na maghahanap ng V I P section yan eh.
Oo. Oo.
Opo. So, ang, ang, ang tanong po natin, yung po bang area na yun, kung nadagdagan ng mga twenty, twenty-two, twenty-eight uh, uh, na upuan, gaano ho ba kalaki yun? Gaano kalaki yung portion lang na yun?
Maliit lang ho eh. Maliit lang naman ho, kasi napakaliit po talaga ng terminal, yun ang malaking problema doon eh.
Mm.
Kaya nga po ngayon,
Mm.
Mm.
eh, ano, nag, uh, nag-iisip tayo ng mga paraan para lumuwag. In fact, meron nga dong malaking x-ray, Katunying, uh, Ka Jerry, na medyo nainis din ako.
Oo.
Kasi pagpasok mo sa loob uh, para bago ka mag-check-in, uh, ano, no, merong x-ray na malaki, no?
Mm-mm.
Nag-occupy din to ng malaking espasyo.
Opo.
Mm.
Pero pag hakbang mo lang ng sampu siguro, wala pang sampu, siguro mga sampung hakbang lang, may x-ray na naman ulit.
Mm.
Oba, nasobrahan ng x-ray.
Ah! <laughs>
Oo, eh.
<laughs>
So,
Bakit ba,
Oh.
medyo, sabi nga po ako kay General Bisnar, eh, kasama ko po si General Bisnar noon, pati siya na nagulat.
para saan daw po 'yon? Mm. Mm. Mm.
Oo.
So, agad-agad po, eh, pinatanggal na rin po ni General Bisnar yon, no?
Mm.
Mm.
Pinatanggal po namin ni General Bisnar. So, kahit pa paano, luluwag ulit yon, pati yung mga check-in counter natin. At susubukan na lang ilipat yon para ma-check na lang yung mga check-in luggage, no?
Mm.
Pero, at least hindi na siya sagabal sa ating mga kababayan.
Mm.
Oo.
Uh, pero ang siguro po, in the next few months, hopefully po within the year, eh ma- may expand na natin kahit modular lang. Yung, yung, yung hindi naman permanenteng expansion.
Ma- mabilis lang 'yan, fit outs lang eh.
Oo. Oo. Yung terminal ho, yung terminal palalakihin.
Opo, mapapa-expand po natin yung terminal.
Oo.
Makakadagdag po siguro tayo doon, Katunying, Ka Jerry, ng mga limandaang upuan dagdag, no? So,
Oo. Eh, malaki.
Aba, eh yun ang magan- malaking mm.
hundred tayo.
Oo, yun ang importante, ano.
Yung runway, yung runway po ng uh, Siargao, hindi ba pwedeng habaan yan?
Hindi, hindi. Para maka baka, baka pwedeng lumapag ang malalaki eroplano.
Yan na rin po ang gusto natin. Oo, kasi ho ngayon, puro mga, yung mga propeller, di propeller lang na eroplano ang pwede doon eh. Kaya
Mm.
Opo.
kakaunti lang yung kayang isakay. So, pinipilit po natin, o pinapaaral na natin sa mga engineer, medyo may, may challenge lang kasi may bundok kasi dito sa bandang, ano, no, bandang side ng airport.
Ah, oo nga, ano.
So, at may
Mm.
Oh.
kalye dun sa dulo. So, kailangan medyo siguro kakausapin natin yung L G U para ma-divert natin yung kalye doon, para ma-extend natin yung runway para mga jet na ang pwedeng mag-landing sa Siargao at magagawa na natin siyang international airport.
Mm. Yun. Oo.
Mm. Mga gaano daw po ba ka, kadami ang dumarating o gumagamit ng ng Siargao Airport? Uh, may na, naikwento ba sa inyo ang C A A P dyan kung sa bawat isang taon?
Naku, madami ho. seventeen flights per day. So, kung
Wow!
Wow.
seventeen flights per day yan, times B mo ng mga ano, mga one hundred plus kada eroplano, yung mga maliliit na eroplano.
Oh. Mm. Mm. Oo, oo.
O di, na, o di ano ho yan, one thousand seven hundred po kada araw. Halos dalawang libo kada araw ang dumarating dyan, no?
Opo. Mm.
And,
Ang tindi pala ng uh, Siargao, ano? Eh,
Kaya number one na siya eh.
oo,
Oo, oo.
oo, eh, eh hindi, uh, ako, eh, aminin ko, hindi ko pa napuntahan yan, uh, kumbachero.
Hindi ba naikwento, hindi ba naikwento ko sa iyo dyan ako nag-surfing?
Ah, uh, eh, yun na nga, nakita ko nga yung picture mo eh. Nasa buhangin lang yung <laughs> yung surfboard eh.
<laughs>
<laughs> Hindi naman sa tubig eh.
Hindi sa tubig. Oh. Hindi, eh, ganun katindi po ah.
Ah,
seventeen flights a day.
ang tindi pala.
oo, laki ho.
Oo.
Kaya ho, ano talaga eh, dapat talaga i-expand na. At later on po, kailangan planuhin na ng tama para maging international.
Oo nga.
At isasama
Totoo.
Talaga, dapat talaga maging international na.
po yan sa...
Oo.
Opo. Kaya po ang utos nga po ng ating Pangulo, Ka Tunying, Ka Jerry, eh kailangan talaga tutukan natin ng mabuti, lalo na yung mga pinupuntahan ng mga kababayan natin pambakasyunan, no?
Ano pa po? Uh, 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 mm-mm.
Mm.
At uh, pinupuntahan din ng mga foreign tourists. Kasi talagang ano eh, uh, marami tayong kailangang ayusin dito sa mga regional airport natin. Kaya mag-iikot din po ako.
Ano pa po yung uh, kwan, yung mga nasa nasa kwan yun, nasa pipeline, ika nga, yung mga babaguhin?
Marami pang iba eh. Ang pinag-usapan po namin ni Secretary Frasco na ito ang priority niya, kaya saludo tayo kay Secretary uh, Cristina. Ang priority namin is yung mga tourist uh, airports tulad ng Busuanga,
Oo.
Mhm.
tulad ng Puerto Princesa, tulad ng uh, Basco Batanes, uh, tulad ng uh, Caticlan.
Mm. Mm.
Yan po, no? Uh, at napapasalamat tayo na nag-commit na po si Mister Ramon Ang ng San Miguel na sisimulan na po yung bagong terminal ng Caticlan, no?
Ayan, oo, oo.
Uy, aha.
Uh, at tingin ko po, bago matapos po ang termino ng ating Pangulo, eh talagang maganda na rin ang ating, uh, maganda at malaki na ang magiging uh, terminal natin sa Caticlan Airport para sa Boracay naman.
Caticlan. Nakakapag-land na ho ba doon ng malalaking eroplano sa Caticlan?
Opo, nakakaland na po ang mga jet dyan, no?
Aha.
Pero yung terminal po, napakaliit.
Ah, terminal naman.
Parang ano din, no? Parang Siargao din.
Oo.
So, kailangan po talaga, ano eh, sabay-sabay na pong ayusin to kasi yan po ang magiging uh, talagang ano eh, uh, paraan para mapataas sa atin ng todo-todo pa yung ating mga yung ating mga turista na dumarating.
Mm.
Kasi ang gaganda po ng mga lugar natin, kaya lang medyo kulang po sa infrastructure eh.
Yun talaga, infrastructure ang uh, usapan.
Mm.
Sa kwan po, uh, Secretary, uh, yung pong mga seaports naman natin.
Opo. Ang mga seaports po natin, doon po sa Siargao, nakakatuwa naman po, uh, mabilis po na gumalaw ang ating uh, P P A General Manager na si Jay Santiago.
Mm-mm.
Eh, meron po tayong tinatayong seaport doon na may kasama na rin cruise terminal.
Mhm.
Para po dito sa mga, alam mo naman ngayon, cruise destination ng Pilipinas dahil puro tayo
Aba. Mm-mm.
Oo.
magagandang mga isla,
Mm-mm.
Oo.
kaya gusto din pong mapuntahan ng mga yung mga nagko-cruise natin ang iba't ibang magagandang lugar. At sa Siargao, malapit na pong matapos. Tingin ko nga po, eh, bago itong first half of the year, eh, matatapos na yung napakagandang cruise terminal dun sa Siargao.
Oh, meron pala doon.
Mm-mm.
Mm.
Okay, Secretary, alam namin may meeting kayo, isa na lang, uh, well, dalawa pala. Yung pong increase ba ng pamasahe sa L R T, hindi nyo na magagawa ng paraan, maaawat pa yon?
Alam nyo, uh, una Ka Tunying, no, na-approve po yung increase nung January thirty ngayong taon na to, no?
Mm-mm.
At ang increase po ng L R T one, eh, ano po, napakatagal na po nung huling increase niyan, no? At na-delay nga ito ng delay.
Mm-mm.
In fact, yung pong private operator dyan, no, yung uh, Metro Pacific ni, ni Sir Manny Pangilinan at ng Ayala, Eh, ano po, no, medyo naghihikahos na rin ho kasi uh, pinapa-extend po kasi natin ang L R T one hanggang Cavite.
Opo.
No?
Mm.
So, itong increase na, na, uh, na ito, no, na hanggang sixteen pesos na in-approve nung January thirty, no?
Mm-mm.
Ah, uh, eh, para po talaga doon, no, para talagang magtuloy-tuloy na ang L R T one hanggang Bacoor. No, uh, kaya tingin ko po, ano, alam ko medyo mahirap po ngayon ang, ang kalagayan ng mga kababayan natin, pero para po ma-extend natin ang L R T one at tuloy-tuloy na maganda ang serbisyo nito, eh mukhang kailangan po natin medyo lunukin na po ito eh.
Mm-mm.
Kasi mag, baka lalo pa po tayo magka-problema at ma-delay pa po yung ating extension to Cavite kung hindi po natin gagawin ito.
Oo. Oo. Mm-mm.
Mm.
Okay, ito na uh, ito na po yung last.
Kailangan na talaga. Mm.
Ngayon po ay uh, isa sa pinag-uusapan at uh, nagpapasalamat naman tayo dahil uh, nalagay na naman sa mga pahayagan at mga balita yung paghahanda natin sa The Big One. Yung po bang mga mga infrastructure na nasa ilalim ng D O T R, nabanggit natin yung tren at iba pa, ano ba ano ba ang yan ba yung mga earthquake resilient ba iyan?
Opo. Opo, opo. No, tuloy-tuloy po ang pag-check, no. In fact, nung nagkaroon, nung in fact, nung pagka bago pa dumating yung yung Myanmar at Bangkok earthquake, yan ang isa sa mga unang-unang tinanong ko, no, kung kumusta ang uh, ang lagay ng ating mga critical infrastructure, no. Ang problema rin talaga dito, meron po tayong mga infrastructure na luma na.
Mm.
Oo.
No, luma. So kailangan ito talaga, kailangan i-assess at kailangan kung at kung kinakailangan, kailangan i-retrofit, no? Yung kailangan palakasin, patibayin, no?
Mm.
Ah, kaya kina- next week nga po, bibisitahin ko itong mga terminal natin sa N A I A at kakausapin ko po ang ating uh, operator doon, ng San Miguel.
Mm.
Lalo na ho yung Terminal one, eh
Mm.
Oo.
lumang-luma na po yan, no?
Mm.
Ah, pre, pre, pre bagong building code po yan, no?
Aha.
Yung
Oo.
Mm.
mga infrastructure po kasi na nagawa pagkatapos ng ating uh, bagong building code, medyo uh, kampante po tayo dyan, no? Kasi mas mataas na ang standard niyan at uh, talagang naging stricto na ang uh, pag-check dyan.
Mm.
Pero yung mga luma, eh kailangan talaga i-assess at kung kinakailangan i-retrofit agad-agad.
Mm.
Yan din naman po ang ginagawa din ng D P W H ngayon
Oo.
Mm.
Oo. So yung N A I A Terminal one, ah, yung N A I A Terminal one, uh, Secretary, ang pwede natin masabing medyo uh, critical.
sa mga business natin at sa mga bagay. Luma po kasi yan eh.
Aha.
Lum- lahat po ng lumang building, lahat ng lumang mga tulay, lahat ng lumang mga mga infrastructure, kailangan po talaga yan i-assess.
Mm.
Mm.
At um, um, uh, agad-agaran kailangan i-retrofit. No?
Mm.
Mm.
So gusto ko lang humalaman kung nagawa na ho ba yan for N A I A one, kasi yan po ang pinakaluma sa mga terminal natin.
Oo. Kailangan may uh, parang inventaryo, no, ng mga, especially ng mga
Mm. Oo nga.
Tama po.
luma. Opo. Secretary Vince, pwede na kayo mag-breakfast meeting.
Tama po.
Salamat po. Magandang umaga po.
Thank you, thank you, Sec.
Ay nako, salamat po. Mabuhay po kayo, Ka Tunying, Ka Gerry. God bless po.
God bless po. Magandang umaga po si Secretary Vince Dizon. Oras po natin, eksakto en punto.